Sino?
Chucho.
Chucho is at school.
Ball.
School si Chucho. Wala si Chucho. Beautiful eyes na lang. Paano yung beautiful eyes?
Napahanga ang mga netizens ni Baby Bean dahil nga may angking galing pala ito sa pag-arte like her mommy Angelica. Iyak tawa ang ginawa kaya naman lalong naaliw si Angge. At hinahanap pa nga ang anak ni Judy Ann Santos na si Lucio kaya naman amazed na amazed din si Juday. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Bumalik na nga din ng city ang mag-iinang Angge with Greg at kasama rin ang ilan sa mga Australianong relative ni Gregg Homan. Enjoy na enjoy sa Pinas ang mga ito at ka-close na nga rin ni Angge bilang siya ang bagong miyembro ng pamilya Homan at si Baby Bean. Hindi alam ni Angge at Greg na may naghihintay palang magandang regalo sa kanila pag uwi nila sa kanilang bahay sa Subic. At dito pala ipinadeliver ng pamilya ni Gregg Homan ang magandang regalo na siguradong nagustuhan ni Angge. Pagbalik nga ng Manila ng mag-anak ay agad na nagset muli si Angge ng panibagong outing para naman sa pamilya nila. Mukhang nabitin ang mga ito sa Isla Siargao at syempre, medyo nabisi kasi sila sa kasalang Angge at Greg kaya naman hindi masyadong na-enjoy ang dagat kaya bumawi sila pagdating dito sa Manila at agad dumiretso sa Subic.
Sabi nga ni Angge, a week after the big day. Yes, gumawa pa din ako ng ikakapagod ko. Marami naman ang napakomento sa kanyang post na nasa yate sila habang nasa laot. Sabi dito, you are the best example for children. Non-pretentious, simple and showing a good life. Thank you. Mula naman kay Jingle, what a beautiful life, well deserved. Breastfed pa rin si Baby Bean. Good morning, pretty Amila.
Yan na. Ay, ang ganda ng best mo ako. And you're happy. Tawag ka ni Dada mo. Yan na. Ay, ang ganda ng best mo ako. And you're happy. Tawag ka ni Dada mo.
What's this?
Buko.
Ano siya? Buko.
Buko.
Buko. You touch the buko? Touch. Touch buko.
Dog.
Touch. Buko. Say buko. Say buko. Can you say buko? Touch. <laughs> Oh,
Touch buko.
what's this?
Buko.
What's this?
Dagdag pa ng mga commenter, you are a great mama, Miss Angge. Your story puts smile to people's faces. You deserve all that you have now. You are the perfect mom for Bean. God bless you and your family. Pati ako na-relax sa mga pictures. Ang sarap lang pag nakahag yung baby mo sa'yo tapos fresh air habang nakahiga lang. Si Angge nga ang nasa likod ng lahat ng mga litrato ni Bean at ni Gregg Homan. Siya talaga ang laging nakapicture, syempre para sa kanilang memories. Sabi pa dito ng isang commenter, bilib talaga ako sa'yo, Angge. Simpleng pagpalaki sa anak, hindi maselan. Grabe, saludo ako sa mga artista na like you. Sa mga anak walang daming bawal. Kahit saan pwedeng matulog, pwedeng maglakad, kahit walang tsinelas yung anak. Kahit magdampot ng kung ano-ano sa floor, sana lahat ng tao kagaya mo. Na hindi maselan nga strikta sa anak, swerte yaya ng anak mo, Angge. Love, love sa anak mo. Kinaaliwan naman ng mga netizens ang isang video ni Baby Bean na talaga namang umiiyak at tumatawa. Talagang manang-mana raw ito sa kanyang mami Angge bilang isang artista, kaya naman mag-aartista rin itong si Baby Bean at inaabangan ng mga tao.
Sino? Chucho is at school.
Ball.
School si Chucho. Wala si Chucho.
Beautiful eyes na lang. Paano yung beautiful eyes?
Enjoy na enjoy nga kabanding ni Angelica Panganiban ang pamilya ni Gregg Homan dahil sa madali din silang makisama at syempre hindi rin maaarte ang mga ito. Kahit na laking sa Australia mga ito ay okay na okay.